Idol, ba't dun sa kanta mo with ganito, halos magkatunog kayo with kanta mo with ganyan, katunog mo siya, mentor mo ba siya? Actually, nangyari kasi kung sino yung nagpo-produce, sila yung nagbibigay ng beat, sila yung nagbibigay ng paano yung flow. Tapos baguhan pa lang ako nun, so iniisip ko kung ano yung ginawa nung mas nauna idol natin, yun yung parang peg, yun yung trademark na malupit na rap. So ganun ginagawa ko. So parang magkakatunog kami. So ang pinaka-talent ko, kita nyo naman kaya ko, jack of all trades. Kaya ko mag-iba-iba ng boses, kaya ko mag-voice over, kaya ko mag-host, spontaneous ako mag-isip, kaya ko mag-freestyle rap, kaya ko magsulat ng rap, kaya ko magsulat ng hook na maaalala nyo, matutuwa kayo, mabubwisit kayo, umaarte ako, magaling ako kontrabida, nagagalit kayo, leading man, na-in love kayo, kaya ko magpa-cute, magpa-comedy, horror. So, ngayon, with Mrs., I have my own identity, she has her own identity. Ganun ang usapan namin, yun ang style namin. Which is, nag-work naman, tinatangkilik nyo ngayon sa panahon ngayon ng social media. So, yun lang, kaya ganun yung tunog ko dati. Tama kayo, mali ako, not your Dr. Do Works You.